Mga lods, ayun, nakita niyo yung airport. Napakalinis dito. Sobra. Sobrang malinis. Pwede kang matulog, Lods. Diyan, ano, pwede kang matulog sa mga upuan, may pantulugan, yung bilog na malaki. Pwede kang matulog kung gusto mo dito, kung bilog, pwede ka dyan. Sa CR, napakabango. Sobrang Hindi, mabango talaga, Ador.
Bango lang.
Ewan ko sa mga lalaki, ha, sa babae talaga napakabango.
Saka ang daming upuan dito.
Parang may pabango. Mm.
Yung sa atin eh,
Hindi ka tatayo. Hindi ka tatayo dito kung naghihintay ka.
Sa atin eh, ilan lang ang upuan na nakapila na yun.
Hindi kasi siguro dahil marami population sa amin. Kaya siguro ganun.
Ganda ng upuan, no? Sarap magpupo sa ganyan.
Nakita yung mga upuan, iba-iba ng ano yan. May bilog, may square, may mga ganun, shape, shape, nakita nyo. Kaya lang kami doon kami sa 7. Ayun, meron ang sinubukan ng mister ko, umupo. Di ba? Ano yung cellphone mo? Picture kita.
Ganda.
Di ba?
Ganda ng view.
Ang ganda. Wala ka na picture mo eh.